Whoop! Makapal ang mukha ko. Of course, kahit hindi ako imbitado sa handaan nyo, pupunta pa din ako. Makapal ang mukha ko, of course, magsasharon ako ng marami kahit wala naman akong regalo. Makapal ang mukha ko, of course, sa social media dapat lagi akong pa-victim. Makapal ang mukha ko, of course, dapat lagi akong in sa mga bagay na hindi ko naman carry. Makapal ang mukha ko, of course, ibibida ko ang sarili ko sa iba at sisiraan ko yung kinaiinggitan ko. <gasps> Makapal ang mukha ko, of course, kahit isinusuka mo na ako, magpapakita pa rin ako sa'yo. Makapal ang mukha ko, of course, wala akong pake kahit marami akong ginawang masama sa'yo.